Magtinda na kaya rin tayo ng saging.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, uh, kumusta kayong lahat? Yan guys, for today's episode. Napaka-busy ng ating mga ladies. <laughs> Yan, wala si Auntie Ligaya dahil ano, uh, nagpaalam muna siya at mm, magbibilad daw muna ng kanyang palay at nagtatampo na yung kanyang anak. Sabi niya, lagi na lang daw siyang iniiwanan. So ngayon guys, bali ang aming episode ngayon ay tutulong lang kami dito sa gumagawa ng kubo dahil kailangan nilang tagakayas ng ano, ng kawayan. Tsaka magpupulak tayo guys ng kawayan doon. Tulungan natin si Uncle Marceng para medyo makatipid-tipid kami ng konti. Masakit sa bangs pala <laughs> ang ginawa namin.
Mabigat sa bulsa.
Kala namin ano, yung maliit lang siya, hindi naman sobrang laki. Kaso ang nangyari guys, na, naging pamatan.
Naging bahay.
Naging mansyon na rin na kubo. Sabi ni Gaya, mansyon na daw na kubo. So ayan guys, uh, lulutuan din natin sila ng kanilang pagkain. Bali katatapos lang din nilang magmerienda. So ayan guys, gusto rin namin magpasalamat kay Ma'am Evelyn. Yan, nag-ano siya, nag, magdo-donate daw siya ng pang-semento. Yan, thank you so much po.
Thank you so much po.
Isang ano yun sa amin, napakalaking bagay na po yun sa amin. Sa mga gustong mag-ano pa dyan, charot.
Magpahabol. <laughs>
<laughs> Magpahabol, tumatanggap pa kami. <laughs> Hindi.
Hindi pa po huli ang lahat. <laughs> Nakakalahati pa lang kami.
Baka hindi matapos eh.
One fourth pa lang.
Baka, baka pagdating sa sahig na ko, wala na. So yan, thank you so much po sa inyong lahat. Yan, uh, mag-start na tayong magtrabaho dahil si Kuya Efren ay nag-uumpisa na. Tara.
So ayan guys, update na naman tayo sa ating kubo. Panay tayo update. Yan, ganyan pa din siya. Sa bubong na sila. Unahin nila yung bubong kasi nga eh, ano, para may lilim sila dito. Kawawa naman sila, sobrang init. Yan, sobrang nakaka-excite guys kasi ano, malapit na rin siyang matapos siguro ano, mga ten days pa. Ano iluto man ta?
Munggo.
Munggo. Ginisang munggo. Request nila guys.
Maglaga pa lang.
Request ni Kuya Efren, munggo
Magpa-vlog.
Pablad.
daw.
Tapos lagyan natin ng bunga ng ano, ampalaya.
Sita ay pa.
Tsaka magkuha tayo ng talbos ng ano, malunggay.
Walang takod dito?
Wala.
Ay, ay, takip doon.
Yung mga saging natin guys, ang tagal mahinog. I-kwan na lang namin yan, isako para ano, mabilis. Lagyan natin ng dahon ng akasya.
Kala ko.
Ito guys, yung pang-ipit yan sa may bubong sa nipa. Nagpabili pa lang kami ng nipa. Grabe guys, ang mahal na. Dati ano lang.
Hindi na rin maglabas na ano, yung kulay niya.
Ngayon ay yung one thousand na
Piraso?
piraso ay six eight daw ang bayad. Tapos ang umakan ay ano, three five ang isa.
Kulay ay.
Ang mahal-mahal ng bilihin.
Pamahalan ma.
Ang daming bunga tong sili ko. Oh. Ang dami na.
Hindi na makatalabas yung kutsing doon. Kunwari. <laughs> Pasubli mo kay Kuya Friend.
Pwede na yun. Pwede naman yan.
Yung screen lang na ano, yung dalawang rolyo, dose mil.
Okay. Paumok natin pag may nagpunta dito. Gawilin natin pag may bisita tayo.
Ayun mga ka-dragon, kuha tayo ng dahon ng akasya para ano, mahinog na yung ating saging na saba at ano, latondan.
Tiklik ito guys.
Hindi na mahinog-hinog. Nahiya mahinog. Lagi kasing ano, ginapisil ni G J. <laughs>
Laging napipinda.
Ganyan yung ano, yung ginagawa ni mama dati para mabilis mahinog yung saging. Nilalagay sa sako tapos lalagay ng dahon ng akasya. Pwede ring dahon ng ano, madre cacao.
Sige. Ulitin ko na.
Tama na yan?
Hmm.
Naglambot dati. Ano. Si tatay dati rin kahilig magganto. Mga ko ng akasya. Tignan ko lang kung di, tignan ko lang kung di ka pa mahinaw.
Bukas yan, ano, hinog na.
Napilitan na yan. Dahon man lang yata.
Apo, problema may daan nagado to ulingan na.
Eh, no, isama nyo na yung, ano, turdan na ipahinog.
Ay, sasabay daw ang hinog.
Tignan ko lang kung sinong makuha.
Madiyo ang sa harapan mo kanan.
Mauma.
Hmm, araw-araw man nagapamerienda, di araw-araw laga.
Laga. Masarap nga eh, kaysa tinapay na.
Mas gusto nila guys kasi ganito, ayaw nila ng mga tinapay.
Oo.
Para nakakapa.
Kaumay din kasi.
At ito, limit tamatan niya ito.
Yung mga tinapay na ano.
Partner, i-partner nila sa kape, de.
Tapos na kay kay Balaw. Lang ang kilaw. Manubang ako ha, iling ka.
Ore, kwa.
Ganun.
Na?
Ling, ta.
Kahit ganyan na.
Ganito. Dumilaw na oh.
Kadami nating saging guys, oh.
Sinabi mo Joanne, kay Balaw?
Oh. Meron pa doon harbisin, kaya lang hindi muna
Wala, misbo pa naman ako doon.
Bangkok, sinabi mo?
namin ano pinutol.
Hmm.
At baka magpang-abot ang ating mga saging.
Ibang ko.
Sa, dalawa. Parang tatlo yata yun.
Para hindi na magpunta sa Bato Ili. Kuha.
May may ikaw yung pisino, ah, tapelam, uno na gangon, ay, kulbag.
Oh, matigas na. Mga sa Bato Ili kasi medyo kan na eh. Magulang na. Yung matigas na siya, hindi na maano,
Ang tapo ko ba ito?
Pag kaniyan til. Ah, nakahon na. No, kasi nga paggiling na pananlaki di may siyang pauwi na. Hindi ako sa bilin. Nabalik lang.
Kapay pala. Oh, ah. Pagbuksan na ko kuan.
Walang buhay ko.
Isang sako ah.
Pag nakuha pa natin yung isa doon, talagang puno yan.
Meron yung pati yung maliliit doon na parang senyorita na yung laki niya. Matigas na rin. Saka na yun. Hindi tayo maibos dato yun. Pagbub- Pagbubulit.
Magtinda na kaya rin tayo ng saging. Karami nating ano eh.
Magawa tayo ng gargarita natin doon, oh.
Isabit natin doon sa tindahan na yan yan.
Para sari-sari store.
Ang dami kasing bunga yung saging na ano eh. Ay, bigta natin dyan, oh. Sa may nagatinda ng saging dyan, oh.
Ay kay yung ginabilihan
Hmm.
Oo, ginabili niya man yun eh.
natin.
Yung mga tinda niya doon. Yes, pa
Ayan mga ka-dragon, ito yung ating ilalagay sa ating munggo. Masarap yan, yung dried hipon. Dried sugpo. Sugpo sa paglaki.
Iyak man dyan.
Ikaw mo kuya mo po.
Ayan, manguha rin tayo ng dahon ng malunggay. Masarap yan sa munggo.
Ay na, Diyos ko day.
Masarap sana ay ano, ampalaya. Dahon ng ampalaya. Kaya lang eh, may bunga na tayo ng ampalaya.
Kaso,
<laughs> Baka sobrang pait na.
wala tayo. Ay, sorry.
Tsaka walang mabilhan na talbos ng ampalaya. Wala pa kasi tayong mga tanim dito.
Soon yan, magkakaroon kami ng maraming tanim.
Mm-mm. Pag nalinis na natin itong ating ano, gulayan. Ayan mga ka-dragon, haluan din natin ng sotanghon ang ating munggo. Sarap ah. Ayan mga ka-dragon, mag-ihaw rin tayo ng talong. Sarap yan sausaw sa bagoong.
May kamatis.
Tsaka yung dalawa itorta natin. Mm.
Para is. Tsaka napaulam na rin siya ng kamatis.
Lalamanan mo, nagditomatic yun.
Kain tayo mga ka-dragon. Nagimas ato yun eh.
Kulang yung plato natin dyan.
Kun lang tong aming ulam, guys.
Unay na na, oo.
Simple lang yung aming ulam. Pang ano lang talaga siya, yung tawag doon.
Kunti lang yung kanin namin.
Dali, magkain na at may hakutin pa tayo.
Ano ito, oh? At pag mapapalaban kami.
Mag magkuhan kami guys ng truck, ng ano, hand tractor, ay ano, trailer, magtutulak kami.
Bye. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magalit po namin ito lang sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga
ka-dragon.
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 Ayan. Masarap ang aming lunch.
Nag-imasan kwarog.
Kuwan lang siya, napakasimple lang ang aming ulam. Talaga ito'y normal lang na inuulam ng mga nakatira sa probinsya. Bagay kayo din mga nasa city. Inuulam
Puro kayo
Oo, puro
niyo rin.
karne.
ganyan.
Kasi kayo puro kan kayo, pork steak,
Beef steak.
pork steak, kami, kuwan torta.
Ano yung pork steak?
Kami, puro kami. Inihaw na.
Puro kabatiti.
Inihaw na talong.
Puro torta lang kami guys.
Tama na tita at may andito yung kanin
Ano rin tita?
Favorite ko kasi talaga ang torta.
oh.
Parang si Chacha.
Guys, ito ang masarap oh. Ulam na.
Yan, the best. Bagoong.
Mm.
Big kamatis.
Hmm. Limasan.
Hindi na sa kwarog. Dito muna tayo sa...
Mangan tayo, George. Yan, tapos na rin kumain sila Kuya Efren.
Nauuna talaga silang kumain. Hindi namin sinasabayan at hindi baka maubusan sila ng kanin.
Nahiya sila.
<laughs> Naku, awan ila po tayo, no, niya.
Wait lang tita. Kaya natakot kami guys. Nagsaing kami ng isa pa ulit. Dahil ano yan, nag-imasan.
Iya.
Kwarog.
Tapos malakas ang hangin.
Hmm.
Ay, masunay.
Tulog na, tulog na naman mga si Kwarog. <laughs>
Ay, magduron tayo, ante.
Um, Hindi magdurong.
Makapatuyo si Auntie Ligaya ngayon ng palay. Mainit eh.
Kakasin na nila. Para bukas daw present na siya.
Ipapas ni Auntie Ligaya magbilad ngayon. Ipapas na agbilad, baka aglaba. Ipapas na aglaba.
Ako nga, hindi pa ako nakalab naglaba. Pang-apat na ngayon. Oo.
Mm-hmm.
Dalawa lang kayo na San Marcel.
Kung yung dalag mo.
Bukas siguro. Palabahin mo rin minsan kasi Sangkil Marcel. Mm-hmm. Yung tutuhan mo labahin, dikit na.
So,
Ano yan, Pingo? Okay. Kaya nga. Ay, bagoong nga pala. Yung ka?
Sabang.
Mm-hmm.
Pag sa bukid talaga, eh, kahit anong ulam mo, inaw.
Oo.
Katika buong lang.
Pag sa bahay ka, hindi ka makakain.
Kasi mantika lang kang bugoong. Sandali pa.
Ano snipa yan yung Joan?
Ha?
Snipa?
Guys, tingnan mo yung plato ko.
Ano yan?
Ano ilagay yung snipa dyan?
Ang saan pa?
Yung sanipa ay yung malapad sa kwan.
Ano ay?
Ay, oo nga.
Burdong ng kwan, yero.
Yung malapad.
Malapad. Di ba meron kayo doon?
May kwan kami doon. Meron doon sa bahay. Pa-donate na.
Di ba mayroon doon, mga purmas doon?
Hmm, kulang yun ah.
Hindi, may... Ha?
Yung tira nila kwan ay, ay sa
Kulang.
May dalawang hardiflex doon na bo.
kadanin sa. Meron doon sa may kwan nila, oh.
Kaya tarap lang naman yung likod na yun.
Hindi ba ano yun pag...
Para magalabas naman yan.
Basa?
Mm-hmm.
Hindi, simento rin yun. Hindi, na, hindi nga nasusunog yun. Ang hardiflex con concrete. Hindi siya, ano, kahoy.
Ayun, bukas baka
Hindi ko, ay makabit na ko yan eh, ano?
doon muna kami kila Indang, pasyalan natin si Indang. Matagal-tagal na rin hindi kami nakabalik.
Namimiss na raw ni Kuya Dan. Kwan siguro, ay sinong magko ng pagkain nila dito bukas?
Nabisi naman kasi kayo.
Sila na? Dito kinita ang tao sa luto.
Hindi na.
I-extend na natin si Kwan, ah. Asawa ni Toto. Kaloko.
Pero natawa ako doon sinabi ni Kuya Efren.
Talag kayang kuka. Siguro. Kaya nga, kaloko din sabi ni Kuya Efrem, baka pati kanya eh. <laughs> Hindi yan na mabasa.
Kabakot din kayo. Ayun mga ka-dragon, bali kukunin natin yung nipa doon sa labas kasi dumating na daw. Hindi kayang ipasok ng tricycle dito kaya kukunin natin ang trailer. Akala ko ante magputol sila Uncle Marsing ng kawayan. Awan damatan.
Sabi niya, alauna.
Talaga Marcelino.
Sa palay kami rin. Parang
Dalawang balik siguro yan.
Ano, balik pa? Lahat na. Lahat na?
Hindi lasa to.
Oo, magtayo na lang kayo ng ganun, ho.
Doon kami sa bubong.
Ganun sila sa sasakyan.
Hmm, gilay.
Ay, doon. Maiyabang ni ko argon girl.
Taas, July.
Dito magasawa dati duwa nga balasang may.
July, <laughs> hindi ko na mabot, July.
Ganito na yan.
Shout, shout out daw si Biag Ti Away ni J J.
My friend, doon ka. Doon ka sa taas ko. Kami mag-gagawin sa'yo.
Balikan na lang yan, oh, dalawa. Ay, dalawa, dalawang balik na lang.
Hawakan ko na lang to.
Magkasya tayo, guys.
Dito na lagay.
Ayan guys, ang dami namin nakitang native na palaka dito sa fish pond. Kaya lang di namin alam kung paano siya hulihin. Ayun si J J, oh, meron siyang ano,
Ang adobo yan, di.
nangawil ng ano, palaka.
Kung tinakpa ko na lang yung dalawa pala.
Huh.
Kasi di sa lakas na di mga ta? Di anong klase garot?
Ayan guys, update, update tayo. Maglalagay na sila ng ano, nipa.
So, ayan mga ka-dragon, ayan, bali, pauwi na rin kami dahil inabot na rin kami ng hapon dito. Hindi namin sila maiwan guys. Siyempre naman, alangan naman iwanan natin sila. So, update natin tayo namin kayo guys, nagbububong na sila. Uh, babalikan na lang natin ulit sila bukas after namin sa Kinaindang. Diretso kami dito sa farm. Yan. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel.
Bye po!
God bless you us all po.